Tumaas pa ang bilang ng mga Pilipino na naniniwala at sumusuporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sa kanyang administrasyon. Sa tugon ng masa survey ng Octa Research, thirty-six percent ng mga Pilipino ang kinilala ang kanilang sarili bilang mga pro-Marcos. Mas mataas yan kumpara sa thirty-one percent na naitala nitong unang bahagi ng taon. Nagmula sa N C R at Balance Luzon ang pinakamaraming supporters ng Pangulo. Batay rin sa survey, bumaba naman ang bilang ng mga Pinoy na pro-Duterte o supporters ng pamilya Duterte. Mula sa twenty percent nitong Marso, bumulusok ito sa sixteen percent nitong Hunyo. thirty-one percent naman ng ating mga kababayan ang kinukonsidera ang kanilang sarili bilang mga independents, habang ang natitirang eleven percent ng mga Pinoy ay hindi sigurado sa kanilang political preferences. Ang survey ay sinigawa mula June twenty-six hanggang July one sa isang libo at dalawang daang respondents na may plus minus three percent margin of error at ninety-five percent confidence level.